Guys, pinuntahan ko itong murang bilihan ng mga cellphone dito sa may Angono Rizal. Ito yung Sako ni Norhats o Bodega 99 na siyang kilala sa ngayon na bilihan ng mga murang cellphone na nagkakahalaga lang ng 2,000 plus at yung iba naman hanggang pataas ay 4,000 plus lang. Makabili ka dito sa kanilang mga cellphone kagaya nitong available sa kanila ngayon, gaya nitong Oppo, Vivo, Tecno, Infinix at mga tablet na mura lang binebenta dito guys, at marami kang mapagpipilian dito sa may Sako ni Norhats o Bodega 99 dito sa may Angono Rizal. At ang dami dito sa ngayon guys ang bumibili ng kanilang mga cellphone. Guys, pinuntahan ko na nga itong sikat na bilihan ng mga murang cellphone sa may Dumsa Avenue, Barangay San Isidro, Angono, Rizal. Dito guys, makikita natin sa mismong kalsada pa lang, makikita natin yung tarpaulin ng Sako ni Norhats. Pwede niyo po ito guys i-waze yung Sako ni Norhats. I-waze lang ninyo, yung type lang natin yung Sako ni Norhats at makikita na natin agad sa Waze yung ating location na pupuntahan. Makikita natin guys na ginabi na kami ng pagpunta dito dahil sa may nilakad pa tayo. At ngayon pupuntahan na natin ngayon guys, nasa third floor lang pala itong Sako ni Norhats o Bodega 99 at makikita natin na ang daming tao sa ngayon ang bumibili dito sa bodega na ito. At papasok na tayo at para tingnan natin yung mga available na cellphone na kanilang binebenta dito guys. Ayun no, ang dami pala dito guys ang mga stock nila ng mga cellphone. Makikita natin dito guys na ang mga cellphone na ito ay halos original yung mga cellphone na ito. At ito ay mga old models na siya pero original po ang kanilang mga cellphone dito guys. Ang presyuhan ng kanilang mga cellphone dito guys ay nagre-range sa 1,500 hanggang 4,000 plus yung mga cellphone o tablet. Na nakita nga ako dito guys, kagaya nitong nakita natin dito na mga cellphone sa halagang 1,500. Ito yung Oppo cellphone na binebenta dito guys. At mayroon din dito mga Infinix, mayroon din silang binebenta na mga Tecno at Itel na mga cellphone. Mayroon din sila ditong binebenta yung tablet. Nakita ko rin dito guys itong relo na Lacoste na binebenta lang guys ng 280 pesos, nakabox na siya. Murang-mura guys yung kanilang relo dito na halos ang daming stock nila guys. Makikita pa natin dito sa iba't ibang stante nila yung mga naka-pack na o nakabag na ng mga cellphone. Ito yung mga order na guys na ready for delivery na guys. Ayan no, ang dami talaga dito guys namimili sa may Sako ni Norhats. At kung magawi kayo dito guys, marami talaga kayo mapagpipilian ng mga cellphone na original guys na mabibili nyo lang sa halagang 1,500 hanggang 4,000 pataas guys. At hindi ka magsisisi guys dahil talagang sulit, original yung kanilang mga cellphone dito at mga tablet na binebenta. Kaya nito mga nakikita natin, may mga Infinix sila dito na nagkakahalaga ng 3,000 plus hanggang 4,000 plus. Depende sa specs ng cellphone na inyong mabibili guys. So kung mababa yung specs, so mas mura-mura ninyo mabibili guys. Kagaya nito guys ng kanilang Tecno Spark na 2024 na may specs siya na 128 GB ROM at mayroon siyang 8 GB na RAM. So nagkakahalaga lang ito guys ng 3,800 pesos guys. At nakita ko rin dito guys yung kanilang itong S26 Pro guys na tablet na nagkakahalaga lang ng 2,250. Guys, nakita ko rin itong Vivo Y81 na binebenta lang dito guys ng sa halagang 2,199 pesos. At kayang-kaya to guys ng mga low budget o saktuhan lang yung budget natin guys. Pwede na to guys at ito ay original na mabibili natin dito sa may Sako ni Norhats. Pwede din kayo dito guys mag-order ng kanila mga tinitindang cellphone through online. I-message nyo lang sila sa kanilang FB page doon sa may Sako ni Norhats at available sila for delivery. At pwede nyo ipa-pick up yung inyong order ng mga cellphone through Lalamove or Grab Express. Pwedeng pwede guys. Mayroon din dito sila guys, gaya nitong nakahawakan ko yung ITEL na A70 na binibenta lang ito guys ng 3,450 guys at mayroon siyang specs na 128 GB ROM at 8 GB RAM. Guys, bukas itong Sako ni Norhats araw-araw at pwede nyo silang sadyain mismo dito sa kanilang pwesto dito sa Maydom sa Avenue, Barangay San Isidro, Angono, Rizal. Nasa third floor lang sila ng building na apartment at yun makikita na natin agad yung kanilang tarpaulin at mismo sa taas makikita natin na may mga tao na doon na halos sa ang daming pumupunta guys. At kahit itanong nyo lang guys sa pagdating niyo dito sa Maydom sa Avenue, sa anyong Sako ni Norhats ay kilala na ito guys yung ganitong bilihan ng cellphone. Gaya nito guys yung cellphone na hawak ko, itong Oppo 83 na binibenta lang guys dito ng 2,099 at sulit na guys dahil original po yung kanilang cellphone. Nakita ko rin dito guys yung kanilang iPhone 6 na binibenta lang dito guys ng sa halagang 2,800 pesos guys. Kaya kung mga murang cellphone at original ang hanap nyo guys, dito guys, maaari nyo yung sadyain itong bilihan ng mga murang cellphone dito sa may Angono Rizal guys. Dito sa may Norhats, sa Kuni Norhats, sa may Angono Rizal. Makikita natin dito na halos silyado at puro bago pa yung mga cellphone dito. At hindi pa ito nabubuksan at wala pa siya talagang gasgas at talagang mga bagong stock po ito ang mga cellphone na dumarating dito sa kanila.
At halos limited stocks ang kanilang mga available na cellphone dito dahil marami talagang bumibili dito. At first come first serve po dito guys. Kung ano po yung maabutan nyo dito na stocks ng kanilang mga available na cellphone, ay ito yung inyong mabibili. Kaya ito guys, habang may pagkakataon at may budget ay sinamantala ko na yung pagkakataon na bumili ng cellphone bilang regalo dito sa aking bunso na talaga namang matagal na itong inaaya ko na bumili ng cellphone. Kaya nakita ko itong Sako ni Norhats na mura lang. Kaya inabil ko na agad itong pagkakataon na ito na para bumili ng cellphone dito sa abot kayang halaga at budget natin guys. So ang nabili natin dito guys yung Tecno Spark na nagkakahalaga ng 3,000 plus ang halaga nito. At tamang-tama ito guys dahil mahilig sa gaming yung aking bunso at ito rin ang kanyang nagustuhang cellphone kaya binili ko na. At kung may nais kayong sabihin sa video natin for today ay mag-comment lang guys at maraming salamat sa panonood guys.